Magandang araw sa inyo lahat. Ako si Maginda Tibanay at ako ang inyong tagapagpakilala sa ating pag-aaral ngayon. Sa ating pag-aaral, ating tatalakayin ang mga mahalagang konsepto at katuturan tungkol sa pagkamamamayan, gawaing pansibiko at gawaing pampulitika. Bago yan, dadapo muna tayo sa ating layunin ngayon. Mga layunin. Maipaliwanag ang kahulugan ng pagkamamamayan at ang kahalagahan nito sa lipunan. Pangalawa, layunin. Maipakita ang pagpapahalaga sa pagiging isang responsableng mamamayan sa pamamagitan ng pagmuni-muni sa sariling papel sa komunidad. Pangatlong layunin. Makilahok sa isang pangkatang gawain tulad ng paggawa ng poster, maikling dula, dulaan o presentasyon upang ipakita ang kahalagahan ng pagiging isang responsableng mamamayan sa pang-araw-araw na buhay. Ngayon naman, ating tatalakayin ang mga sumusunod na paksa. Pagkamamamayan, konsepto at katuturan. Pangalawa, paano maibalik ang pagka-Pilipino? Pangatlo, kahalagahan ng pakikilahok ng mga mamamayan sa gawaing pansibiko at gawaing politikal. Pang-apat, mga katangian na dapat taglayin ng isang aktibong mamamayang nakilalahok sa gawaing pansibiko. Ating sisimulan ang ating pag-aaral sa pamamagitan ng isang aktibidad na magpapakita ng ating pag-unawa sa mga konseptong ito. Pagkatapos, ating tatalakayin ang mga paksa sa pamamagitan ng mga presentasyon at diskusyon. Sa pagtatapos ng ating pag-aaral, ating susuriin ang mga natutunan natin at magkakaroon ng takdang aralin upang mas mapalalim pa ang ating pag-unawa sa mga konseptong ito.
Magandang hapon mga bata! Ngayon ay dumako naman tayo sa aktibidad na pinamagatang Sino Ako sa Aking Bansa? Pero bago tayo magsimula or magumpisa, meron akong inihandang katanungan na inyong sagutan. Okay, so makinig na mabuti at babasahin ko. Okay, so kung ikaw ay bibigyan ng pagkakataon na ipakita kung gaano ka kahalaga bilang mamamayan ng Pilipinas, ano ang gagawin mo at bakit? Okay, pero bago kayo sumagot, bumuo na muna kayo ng grupo at uh, bumuo kayo ng bilog, okay? Pagkatapos niyong bumuo ng grupo at ng bilog, yan ang tamang oras upang, ano? Upang mag-isip at of course, isulat ang inyong sagot. Saan isusulat? Sa, sa, sa papel, sa bond paper, ah, uh, kung anong meron kayo ngayon. Okay? Pero I think, uh, mas mabuti kung, eh, ano, kung sa uh, papel na lang ninyo isasagot or isusulat ang inyong mga sagot. Okay ba yon? Nagkakaintindihan ba tayo? Okay. Pero, meron lamang kayong dalawa hanggang tatlong minuto upang sagutan ito. At, at upang mag-isip kung anong dapat isagot ito. Okay ba yon? Okay. So, ngayon, ah, uh, Meron na kayong mga grupo, tama? Okay. Ang kailangan niyong gawin is sagutan na ninyo yan. Dahil ang ibinigay kong oras para sa inyo ay magsisimula na ngayon. Okay? Okay, time's up. So, tapos na ba ang lahat? Okay, so parang tapos na nga, no? Kasi wala na talaga kayong choice or wala na kayong magagawa kasi tapos na ang oras na ibinigay ko sa inyo. Tsa. Okay, so, ngayon, ang mangyayari ay mamimili ako ng lima lamang na mag-aaral or maswerteng mag-aaral na sasagot. At paano ako mamimili is, uh, of course, meron akong mga papel dito at bubunot, uh, bubunot ako at kung sino mabubunot ko ay siyang magsasagot. Okay ba? Okay. So, ang una is, ay si Ben. Ang pangalawa, si Belle. Pangtatlo, si Shane. Pang-apat, si Regla. At panglima ay si Les. Okay, tama ba? Okay. So, Belle, nasaan yung sagot? Uh, tama din si Belle. Palakpakan natin, palakpakan. Pero syempre, hindi ito magpapahuli si Shane. Uy! No, kasi hindi talaga siya, hindi, ayaw niyang mag, ayaw niyang magpapatalo. Tingnan niyo, tingnan niyo. Okay, Shane, ano ang iyong sagot? Hmm, tama rin si Shane, o, diba? Sabi ko sa inyo, hindi nagpapatalo, no? Ang pangatlo, si Regla. Ito, hindi din ito nagpapatalo or magpapatalo. Okay, Regla? Hmm, tama. Tama din, palakpakan natin. Okay?
Ngayon, ating pag-aaralan ang pagkamamamayan, konsepto at katuturan. Para sa inyo mga bata, ano kaya ang pagkamamamayan, konsepto at katuturan? Magbigay ng isang definasyon. Tama! Ayon naman kay Murray Clark Hawkins nineteen eighty-one, ang pagkamamamayan um, o citizenship ay ugnayan ng isang individual sa isang estado. Ang mamamayang Pilipino. Sa ikaapat na artikulo, Seksyon isa hanggang lima ng nineteen eighty-seven Constitution, nakasaad ang mga itinakda ng batas hinggil sa kung sino ang mga itinuturing na mamamayang Pilipino. May dalawang prinsipyo ang pagkamamamayan na sinusunod ng Pilipinas. Ito ay ang una, Jus sanguinis ay naaayon sa dugo o pagkamamamayan ng mga magulang o isa man sa kanila. Ito ang prinsipyo na sinusunod sa Pilipinas. Pangalawa, Jus soli, ang prinsipyo na naaayon sa lugar ng kanyang kapanganakan anuman ang pagkamamamayan ng mga magulang. Ito ang prinsipyo na sinusunod sa bansang Amerika.
Magandang araw mga bata. Ngayon ang ating tatalakayin ay tungkol sa kung paano maibabalik ang pagka-Pilipino ng isang mamamayan sa kanyang sariling bansa. Upang maibalik ang pagka-Pilipino or citizenship ng isang mamamayan, ay dadaan muna siya sa mga proseso o paraan.
Ang mga sumusunod ay ang mga paraan kung paano maibabalik ang pagka-Pilipino. Ngayon, tuklasin natin ang mga paraan na paraan kung paano maibabalik ang pagka-Pilipino ng isang mamamayan. Mayroon tayong apat na paraan. Una, naturalisasyon. Pangalawa, repatriation. Pangatlo, aksyon ng Kongreso. Pang-apat, pagpapatawad ng gobyerno sa isang tumakas na sandatahang lakas ng bansa. Ngayon, aalamin natin kung ano nga ba, kung ano-ano nga ba ang mga prosesong ito. Una, ang naturalisasyon. Ang naturalisasyon ay isang paraan ng pagtanggap ng bansa sa isang dayuhan at pagkakaloob sa kanya ng karapatang tinanggap ng mga mamamayan. Maaari itong makamit sa pamamagitan ng hatol ng hukuman o batas ng Kongreso. Ang mga mamamayan na sumailalim sa bisa ng naturalisasyon ay tinatawag na naturalisado. Ang halimbawa naman ng naturalisasyon ay si Andres Fernandez, isang dayuhang ipinanganak sa Spain pero matagal nang naninirahan sa Pilipinas, ay nag-apply para sa naturalisasyon sa ilalim ng Republic Act nine one three nine, Administrative Naturalization Law of two thousand. Dahil sa matagal na paninirahan, kabutihang asal, at kontribusyon sa lipunan, siya ay nabigyan ng Filipino citizenship. Pangalawang paraan ay ang repatriation. Repatriation, ito ay ang tawag sa kusang pagbabalik ng isang tao sa kanyang pinanggalingang bansa pagkatapos na mabawi ang kanilang pagkamamamayan. <clears throat> Halimbawa ng repatriation, si Maria Santos, dating Pilipina na naging American citizen matapos ikasal sa isang Amerikano, ay bumalik sa Pilipinas matapos ang kanilang paghihiwalay. Sa pamamagitan ng repatriation process sa ilalim ng Philippine Laws, Commonwealth Act number sixty-three, muling ibinalik sa kanya ang kanyang pagka-Pilipino. Ngayon naman, dadako tayo sa pangatlong paraan. Ito ay ang aksyon ng Kongreso. Ang paraan na ito ay ito ang pagtugon ng mababang kapulungan ng Kongreso ukol sa aplikasyon para maging isang mamamayang Pilipino. Halimbawa ng aksyon sa Kongreso, ito ay ang Congressional Act Granting Filipino Citizenship to Sports Personalities tulad ni Efren Reyes or tinaguriang Bata at iba pang atleta ay maaaring isagawa ng Kongreso upang kilalanin ang kanilang ambag sa bansa. Tandaan, si Bata or si Efren Reyes ay natural-born Filipino pero ginamit lang bilang halimbawa ng maaaring bigyan ng honorary citizenship. Sa totoong kaso naman, si Marcus Dollhet, isang American basketball player, ay binigyan ng Philippine citizenship sa pamamagitan ng Republic Act number one zero one four eight upang makalaro para sa Gilas, Pilipinas. Panghuling paraan ay ang pagpapatawad ng gobyerno sa isang tumakas sa sandatahang lakas ng bansa. Ang paraang ito ay kadalasang para sa mga sundalo na nagsilbi sa pamahalaan, ngunit tumakas habang sila'y nasa tungkulin lalo na sa panahon ng digmaan kaya nabawi ang pagkamamayang Pilipino mula sa kanila. Ang halimbawa naman nito ay ang Ay ang ilang dating sundalo na tumakas o lumaban sa gobyerno sa panahon ng mga coup attempt noong dekada labinsyam na daan at walumpu hanggang labinsyam na daan at siyam na po. Gaya ng mga kasapi ng Reformed Armed Forces Movement ay binigyan ng amnesty sa ilalim ng administrative ni dating Pangulong Fidel V. Ramos bilang bahagi ng reforma at pagkakasundo. At yun lamang ang apat na paraan upang maibabalik ang pagiging Pilipino. Ano-ano nga ba ang apat na, na paraan? Una, naturalisasyon. Pangalawa, repatriation. Pangatlo, aksyon ng Kongreso. Pang-apat, pagpapatawad ng gobyerno sa isang tumakas sa sandatahang lakas ng bansa. Maraming salamat sa iyong, sa iyong pakikinig. Sana ay may natutunan kayo sa ating paksa ngayong araw.
Ang ating tatalakayin naman sa araw na ito ay tungkol sa kahalagahan ng pakikilahok sa mga gawaing pansibiko at politikal. Ano nga ba ang gawaing pansibiko at politikal? Ang gawaing pansibiko ay mga gawaing nagpapakita na pakikilahok sa mga isyung panlipunan upang matulungan ang komunidad. Kung ating pagbabasehan ang salitang ugat nito na sibiko, kung saan ang kahulugan nito ay tumutukoy sa pagiging mabuting mamamayan ng bansa. At bawat mabuting mamamayan ay nararapat na makibahagi sa mga iba't ibang gawaing pansibiko at gampanan ang kanyang mga responsibilidad upang matamo ng bansa ang minimithing pag-unlad. Sa madaling salita, ang pansibikong gawain ay tumutukoy sa mga gawain at responsibilidad natin bilang isang mamamayan. Habang ang gawaing politikal naman ay ito ang mga kilos na may kinalaman sa proseso ng pamahalaan tulad na lamang ng pagboto, pakikilahok sa halalan, at pakikialam sa mga isyung pamahalaan. Sa madaling salita, ito ay ating pakikilahok sa mga gawain na may katungkulan sa pagdedesisyon ng ating pamahalaan. Lalo na sa ating bansa na ang mamamayan ay makapangyarihan o may kalayaang mangialam sa mga kaganapan o desisyon ng gobyerno dahil sa ating sistema na demokratiko. Ngayon naman ay ating tutuklasin ang mga benepisyo ng aktibong pakikilahok sa mga gawaing pansibiko at politikal. Handa na ba kayong malaman ang mga ito? Magaling! Una, unang benepisyo kung bakit mahalaga ang pakikilahok sa mga gawain ito. Una ay pagkakaroon ng malinis at patas na halalan. Bakit kaya magkakaroon ng malinis at patas na halalan kung aktibo tayo sa pakikilahok sa mga gawain ito? Narito ang dahilan. Kapag mulat at aktibo ang mamamayan, mas mahirap na dayain ang eleksyon at mas mapipilitang sumunod sa batas ang mga kandidato at opisyal ng pamahalaan. Pangalawa, mas responsableng pamahalaan. Bakit? Ang pagiging kasangkot sa mga gawaing pansibiko at pampulitika ay nakakatulong para hindi nila ubusin ang kanilang kapangyarihan at mas maging tapat sila sa kanilang tungkulin. At ang pangatlo, na ipagtatanggol ang karapatang pangtao. Ang aktibong pakikilahok sa mga gawain na ito ay nagbibigay ng daan para maipahayag at maipaglaban ng mga mamamayan ang kanilang karapatan, lalo na ng mga nasa laylayan sa lipunan. Ang pagkilos ng mga mamamayan ay nagbubukas rin ng kamalayan sa gobyerno upang kumilos. At ang pang-apat ay naitutulak ang mga reforma sa lipunan.
Ngayon naman, ito ang ilan sa mga halimbawa ng pakikilahok sa gawaing pansibiko at pangpolitikal. Una ay ang pagboto tuwing eleksyon. Pangalawa ay ang pagsali sa samahang pansibiko, kagaya na lamang ng NAMFREL o ang National Citizens Movement for Free Election. Sila ang mga pinaniniwalaang tagapagbantay ng halalan sa Pilipinas. At ang pangatlo ay ang pagsuporta sa mga proyekto ng pamahalaan. At ang panghuli ay ang pakikilahok sa mga advokasya tulad ng environmental cleanup, relief operations at iba pa. Ngayon, ang dapat tandaan, ang pakikilahok ng mga mamamayan sa gawaing pansibiko at pampolitikal ay hindi lamang karapatan kundi isang obligasyon para sa ikauunlad ng ating bansa. Sa pamamagitan nito, na isa sa buhay natin ang tunay na diwa ng demokrasya at pagkamamamayan.
Ngayon ay dadako naman tayo sa mga katangian na dapat taglayin ng isang aktibong mamamayan na nakikilahok sa gawaing pansibiko. Batid ba ninyo na ang pag-unlad ng Pilipinas ay nakasalalay sa atin, sa ating mga Pilipino, kaya nararapat tayong lahat ay makilahok sa mga gawaing pansibiko para sa bayan, nang sa gayon ay matugunan ang mga pangangailangan ng ating komunidad at bansa. Ang pagtutulungan sa mga gawain ito, kahit maliit o malaki, ay maituturing ng malaking tulong para malutas ang kinakaharap na problema ng ating pamayanan. Para tayo ay lubos na makilahok o makalahok sa mga gawaing pansibiko, dapat natin taglayin ang mga katangian ng isang aktibong mamamayan. Narito ang mga katangian na dapat taglayin ng isang aktibong mamamayang nakikilahok sa mga gawaing pansibiko. Unang-una sa lahat ay ang pagiging makabansa. Na sa palagay ninyo, ano kaya ang deskripsyon o kahulugan ng pagiging isang makabansa? Nakasaad dito na tungkulin ng bawat isa sa atin na sikapin isulong ang pagtutulungan at pagkakaisa. Naniniwala kasi tayo, no, na magiging maunlad tayo at ang bansa natin kung magtutulungan, kaya ginagawa natin ang lahat ng ating makakaya para tumulong sa ating komunidad, lalong-lalo na kapag may kalamidad. At kung babalikan naman natin ang nakaraan, malalaman natin na nagbuwis ng buhay ang ating mga bayani, katulad nila, tama, Doctor Jose Rizal, dahil sa pag-ibig nito sa bayan at, at hangarin na makamit ang kalayaan mula sa kamay ng mga mananakop. At makikita rin natin doon ang kanilang pagkakaisa upang makamit ang kalayaan. At masusuklian natin ang sakripisyo na ginawa ng ating mga kapwa Pilipino kung tutulong tayong mapanatili ang katahimikan at kaayusan ng ating pamayanan at isulong ang pag-unlad ng bansa. At kung sa kasalukuyang panahon naman ay maituturing, ay may maituturing din tayong mga makabagong bayani. At alam niyo ba yon kung ano yon? Tama, mga O F W workers o Overseas Filipino Workers. Ang kanilang pagsasakripisyo na maging mangibang bansa upang makapaghanap buhay at kumita ng salapi para sa kanilang pamilya ay may malaking tulong upang lumago ang ating ekonomiya. Gayon din ang mga frontliners na nagkaisa sa panahon ng pandemya na tulad o dulot ng COVID nineteen ay walang takot na binuwis ang kanilang buhay para lamang magampanan ang kanilang tungkulin na higit na kailangan ng ating bansa noong panahon ng COVID nineteen.
At atin ding tuklasin o pag-aralan kung ano nga ba ang mga katangian din, no, ng isang mamamayang makabayan o makabansa. Una dito ay ang pagiging tapat sa bansa. Nangangahulugan ito na hindi tayo or handa tayong magmalasakit at maglingkod para sa bayan sa anumang oras kung may magnais na pabagsakin ito. Kaakibat ng tiwala at pananalig sa Republika ay ang paggalang sa ating pambansang sagisag tulad ng ating watawat. Ang simpleng pagtayo ng matuwid, paglagay o paglalagay ng kanang kamay sa dibdib at pag-awit na may kasiglahan sa pambansang awit ay palatandaan ng pagkilala at pagtitiwala at pagmamahal sa Republika. Ang pagpapahalaga at pagpapangalaga rin sa ating mga makasaysayang pook at bagay na sumisimbolo sa pagiging malayang bansa ay isa ring palatandaan ng pagiging tapat sa bansa. Tulad na lang ng ginawa ng labindalawang taong gulang na batang si Janila Leles. Kung kayo ay pamilyar doon, uh, iniligtas o iniligtas niya ang ating watawat sa kasagsagan ng bagyo at mataas na pagbaha. Ang buong katapangang pagbuhat niya sa watawat ay hindi pag at hindi pag-alintana ang panganib na dulot nito, mailigtas lang ang bandila ay patunay na likas sa ating mga Pilipino ang pagiging tapat sa bayan. Umani siya ng paghanga at pagkilala sa buong bansa dahil sa murang edad niya ay nakagawa siya ng kabayanihan. At ito rin ay nakatakda, no, sa ating konstitusyon, nakapaloob sa Artikulo uh, labing anim, Section uno, na ang bandila ng Pilipinas ay dapat na pula at bughaw na may isang araw at tatlong bituin na dinadakila at inaga, iginagalang ng sambayanan at kinikilala ng batas. So dapat nga talaga nating igalang at kilalanin ang ating pambansang watawat base na rin sa batas na ito. Pangalawang katangian ng isang mag- pagiging makabansa ay handang ipagtanggol ang Estado. Ang kahandaang ipagtanggol ang Estado tulad ng ginawa ng ating mga bayani ay pagpapakita rin ng pagiging makabayan sa lahat ng pagkakataon bilang isang panagutang mamamayan, tayo ay dapat na handang magtanggol sa ating bansa. Itinakda ng Artikulo uh, two, Artikulo Pangalawa, Section uh, four ng ating konstitusyon na ang pangunahing tungkulin ng pamahalaan ay paglingkuran at pangalagaan ang sambayanan. Maaaring tawagin ng pamahalaan ang sambayanan upang ipagtanggol ang Estado sa, eh, uh, sa ikatutupad niyon. Ang lahat ng mamamayan ay maaaring atasan maghandog ng personal na serbisyo, militar o sibil sa ilalim ng kondisyon. Itinakda ng batas na nangangahulugan itong ang gobyerno ay dapat maglingkod at protektahan ang mga mamamayan at ang mamamayan naman ay maaaring tawagin upang ipagtanggol ang bansa para sa itinatakda ng batas. Sunod ay ang sinusunod ang saligang batas at iba pang mga batas ng Pilipinas. Mahalaga na sundin natin ang mga batas ng Pilipinas para magkaroon ng kaayusan at kapayapaan. Ang paglabag sa batas ay nakakasama sa lahat at pumipigil sa pag-unlad. Kahit maliit na bagay lang tulad lang ng pagtawid sa tamang tawiran, kung minsan kasi hindi na kahit na nakikita natin na may karatula na bawal tumawid ay hindi pa rin natin ito sinusunod. Hindi yung tama, di ba? Mm-hmm. Dapat pag may nakapaskil na karatula doon na bawal tumawid ay hindi na tayo tatawid. Dapat sundin natin ang batas para sa ikakabuti ng lahat. Uh, dito naman tayo sa nakikipagtulungan sa gobyerno. Nangangahulugan lamang itong ang bawat mamamayan ay kailangang makipagtulungan sa mga may kapangyarihan upang mapanatili ang kaayusan at mapangalagaan ang katarungan ng ating lipunan. Mahalaga ang partisipasyon at magandang koneksyon ng pinuno sa mga mamamayan at ang partisipasyon din ng mga tao upang mapabilang sila sa paggawa ng desisyon, matukoy ang mga suliranin sa, sa lipunan at mabigyan ito ng angkop na solusyon.
At sunod naman dito ay ang pagtangkilik sa sariling produkto. Ito ay uh, common na, no, sa mga leksyon natin na nakaraan. Kung ang bawat Pilipino ay prioridad na bilhin ang produktong gawa ng mga Pilipino, makakatulong ito sa paglago ng ekonomiya ng ating bansa. Ang pagtaas ng demand ng produktong gawa ng Pinoy ay nangangahulugang tataas din ang kita ng mga producer at At malamang tataas ang babayaring buwis sa siyang ginagamit ng pamahalaan para pondohan ang mga programa at proyektong panlipunan. At pagtangkilik din sa sariling produkto ay nagbubukas rin ng oportunidad sa mga mamamayan sapagkat mangangailangan ang mga kumpanya pagmamayari ng Pilipino na karagdagang manggagawa. Alalahanin natin na sa bawat produktong gawa ng mga Pilipino na binibili natin ay nakakatulong para umangat ang ating ekonomiya. Ang huling palatandaan ng pagiging isang makabayan ay ang pagbabayanihan sa panahon ng kalamidad at mga sularin, sul, suliranin na ating kinakaharap. Alam naman natin, no, na dahil sa nasa typhoon belt ang Pilipinas ay madalas tayong tinatamaan ng bagyo. Pero sa panahon ng kalamidad, nagpapakita ang mga Pilipino ng bayanihan. Nagkakaisa para tulungan ang mga nasalanta. Kagaya noong Yolanda, marami ang tumulong para maibigay ang mga pangangailangan ng biktima. Pinatunayan nito na ang Pilipino ay matatag at nagtutulungan kahit sa panahon ng pagsubok. Ngayon ay bumalik naman tayo sa katangian na dapat taglayin ng isang aktibong mamamayang nakikilahok sa gawaing pansibiko. Ang pangalawang katangian ay ang pagiging makatao. Bawat tao ay may karapatan na dapat igalang at protektahan. Bilang mamamayan, may kalayaan tayong gamitin ang bawat karapatan. Ngunit dapat nating tandaan na ang bawat karapatan ay may kalakip na pananagutan at tungkulin na igalang din ang mga karapatan ng iba. Kaya nararapat lamang na tiyakin natin na hindi tayo nakakasakit o nakakapinsala sa ibang tao habang tinatamasa natin ang karapatang ito. Ang pangatlong katangian ay ang pagiging produktibo. Ano nga ba ito? Nakasaad dito na ang aktibong mamamayan ay nagtatrabaho o gumagawa ng malinis sa, sa malinis na paraan. Ginagampanan nito ang kanyang tungkulin na mahusay, may buong katapatan at pagkukusa. Ang pagiging matyaga at masipag sa paggawa ay ugali na nating mga Pilipino noon pa man. Ito ay pinakita sa atin ng ating mga ninuno na Ifa, Ifugao, no, sa paggawa ng Banaue Rice Terraces. Alam ko pamilyar kayo doon. Dahil sa tiyaga at sipag ng mga ninunong Ifugao, no, nagawa nilang makabuo ng isang tanawin na ngayon ay hinahangaan hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Kailangan nating maging produktibo upang makatulong sa pagsulong at pag-unlad ng ating bansa. At ang Pilipinas naman ay alam naman nating may mataas na bilang ng batang populasyon. Ay pwede natin silang sanayin, no, at paghusayin para maging produktibo din at makatulong sa pag-unlad ng bansa. Ang pang-apat naman na katangian ay may malakas na loob at tiwala sa sarili. Ang katangian ng pagiging matatag at may tibay na loob at tiwala sa sarili ay pinamalas ng ating mga bayani noon pa man sa paglaban sa mga mananakop na Kastila, Amerikano at Hapones upang lumaya ang bansa mula sa kamay ng mga mapanlupig na dayuhan. Katatagan din ng loob ang pinamalas ng mga manggagawang Pilipino na nangibang bansa upang maghanap buhay. Hindi matatawaran ang sakripisyo at tatag ng kalu- kalooban nila na iwanan ang kanilang pamilya at lisanin ang bansa sa pagnais na mapabuti ang estado ng kanilang pamumuhay. Kaya naman nararapat lamang na sila ay ituring na makabagong bayani.
Ang panglima ay ang pagiging makatwiran. Ibig sabihin nito ay importante isi, isi, sinasaalang-alang ang kapakanan ng nakakarami kaysa sa pansariling interes. Dapat itong tandaan ha. Ang makabayan na mamamayan ay kumikilos ng naayon sa isinasaad ng batas at pinapahalagahan kung ano ang tama. Ang pang-anim naman ay ang pagiging matulungin sa kapwa. Kung ating papansinin, ay likas na sa mga Pilipino ang pagtulong sa kapwa. Tayo ay likas na mapagkawang gawa, lalong-lalo na sa mga kapuspalad at dumaranas ng hirap sa buhay. Madalas na nakikita rin ang pagiging matulungin nating mga Pilipino sa panahon ng kalamidad, sakuna at aksidente. At pati na rin actually no, sa pagdadalamhati, palaging namamayani ang ating puso at isipan sa mga panahon na ito, ang pagtutulungan at bayanihan. Ang pagtulong na walang hinihintay na tama, kapalit, ay palatandaan ng pagmamahal sa kapwa. Ang panghuling katangian ay ang pagiging makasandaigdigan. Ang makasan, ma, ma, makasandaigdigang mamamayan ay mamamayan ng kanyang bayan at gayon din sa buong mundo. Palagi nitong isinasalang-alang ang kapakanan ng kanyang bansa at ng mundo sa pangkalahatan. Sa pamamagitan din nito ay maaari tayo makakuha ang tinawag, tinatawag na world peace kung ang lahat ng tao sa mundo ay sinasalang-alang ito. At ayun ang pitong mga katangian na dapat taglayin ng aktibong mamamayan nakikilahok sa gawaing pasibiko. Ang nabanggit na mga katangian ay nararapat na maisabuhay ng isang mamamayan habang siya ay aktibong nakikibahagi, maging ito may tuwiran o di tuwiran sa mga gawaing pasibiko at nakilahok sa mga usaping pampulitika, nang sa gayon ay magampanan niya ng maayos ang kanyang mahalagang papel tungo sa kaunlaran ng bansa at pagbabagong panlipunan. At ayun lamang ang diskusyon natin sa araw na ito tungkol dito sa mga katangian na dapat taglayin ng mamamayang nakikilahok sa gawaing pasibiko.
Sa ating pagtatapos, dito muna tayo sa ating konklusyon. Sa pagtatapos ng ating pag-aaral tungkol sa pagkamamamayan, ating natutunan na ang pagkamamamayan ay may mahalagang papel sa paghubog ng pagkakakilanlan at pagkikilahok ng isang individual sa lipunan. Ating tinalakay ang kahulugan, konsepto at katuturan ng pagkamamamayan, pati na rin ang mga paraan ng pagkuha ng pagkamamamayan. Ating natutunan na ang pagkamamamayan ay nagbibigay ng mga karapatan at responsibilidad tulad ng karapatang bumoto, karapatang magtrabaho, at pagbabayad ng buwis. Ating ring natutunan na ang pagkamamamayan ay may kahalagahan sa pagkakakilanlan at pagkikilahok ng isang individual sa lipunan. Sa pagtatapos ng ating pag-aaral, ating inaasahan na ang mga natutunan natin ay magagamit natin sa ating pang-araw-araw na buhay bilang mga responsableng mamamayan. At yun lang sa po, maraming salamat.